Ay, okay ka lang? Ayos lang po kayo?
Po.
Eh, si kuya nakahiga. Bakit kaya? Ay, okay ka lang? Ayos lang po kayo?
Po.
Taga saan po kayo? Taga saan, sir?
Um.
Ah, dito lang, malapit lang. Kawawa naman si kuya. Ano kaya, kumain ka na?
Oo.
Baka maano po kayo dyan, masagasaan po kayo. Dapat pinupuntahan man lang to ng ano, ng barangay. Mamaya, masagasaan dito. Pagka problema pa. Pag ganito mga kapatid, pag lumalapit kayo sa ganito, medyo alerto kayo ha. Kasi hindi natin alam kung anong meron at anong kapasidad, no, ng tao. Ayun lang kuya, ayos na?
Opo.
Ah, sige po. Tuloy na po.